Magandang hapon. Nandito ho tayo sa Canossa Academy Incorporated dito po sa Lipa City. At uh, ngayon po ay naghihintay po tayo sa principal ng school na ito na si Sister, nakalimutan po natin <laughs> yung pangalan.
Mm.
At uh, this is our first time also na nabisita itong school na ito. Ito po ay dalawang uh, area. May uh, area po ng uh, elementary at dito naman po ang uh, high school department. Napakalaki po itong school na ito at maganda na ng kanilang school at uh, nakikita ho natin na puro aircon ang kanilang classrooms. So atin pong uh, update naman po ang weather ho dito sa uh, Cavite, uh, Batangas o Lipa ay mahangin, makulimlim ang uh, ating uh, ating kalangitan. So I think parang uh, uulan nata. I hope so. I hope not, no. At uh, hintayin po natin ang ating ang ating uh, principal na si Sister, isa po siyang uh, Canossa na sister, no? At uh, ngayon po ay dahil uh, Tuesday, so nagpapa-schedule pa rin po tayo para sa kanilang grade ten hanggang sa kanilang senior high. So ito muna ang ating update. Maraming salamat dito po sa Lipa City, Canossa Academy Incorporated.
Okay. Sign off, sign off.
<laughs>